Ano yung magiging role mo dito sa Innamorata?
Um, ako si Esperanza and um, may skin disease ako. Like, minana ko yung skin disease from my father. Um, it's called porphyria. And then, mai-in love ako sa character ni Luis Alandy. Um, ni Ed, Ed, ang pangalan niya doon si Edwin. Tapos, ano pa, inaapi ako ng tita ko, Tita Delia, kasi um, pinaampon ako ng mom ko at masyadong marami akong um, sinasabi. <laughs> So, dapat abangan niyo na lang. Kasi napaka um, ganda yung kwento. Tapos kakaiba talaga siya. Para siyang mysterious na may, may konting ano, hindi naman siya horror, pero parang um, um, ano tawag dun? Um, suspense. At uh, may, may konting uh, like fantasy effects, like magical effects na na mangyayari sa kwento. So, kailangan niyo abangan ang, as ang Innamorata. Pero sobrang happy lang ako sa role na binigay po sa akin. Tapos, ito talagang first leading role ko.
Mm.
So, um, sobrang laking pressure at um, um, nagpapasalamat lang ako sa G M A na pinagkatiwalaan nila ako. Um, and napakaganda rin talaga ng kwento. So, yun lang.
Mhm.
I'm very happy with what I'm doing now.
Mhm. So yung last na show mo sa G M A was Pahiram ng Sandali. Was I right?
Apo, Pahiram ng Sandali last.
Uh-huh. Tas ito biglang lead role na kagad.
Yes.
So, um, paano mo i-atake to? Before, like, you have supporting role, ngayon naging lead role ka na. So, ano yung gagawin mong atake with regards sa acting mo? Are there, are there challenges?
Challenging po siya kasi iba siya sa mga dati kong nagampanan na roles and um, sobrang laki rin ng pressure kasi, kasi like may skin disease pa yung, yung character ko and parang inaapi siya and sobrang layo yun sa mga dati kong roles kasi laging strong ang character ko or, or kontrabida, mga ganon.
Mm-mm.
So, so, um, iba talaga siya. Tapos iba din yung attack, um, iba din yung kilos and sa prosthetics pa lang, um, it's harder, it's different.
Mm-hmm.
But I'm, I'm excited. I'm excited.
Mm-hmm. So, inaral mo ba yung magiging attack mo dito with regards sa acting? Ano y- or ano yung naging preparations mo?
Nung nag-workshop kami para sa soap and ang buong cast, tapos yung preparations ko din was, um, more of internal. Siguro kung, kung after ko nabasa yung script, in-internalize ko yung character ko, tapos yung mga pinagdaanan niya. And, um, yun ang gagamitin ko sa, sa, kung, sa attack ko, uh, when it comes to attacking my character's scenes.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, sinabi mo yung may pinagdaanan tong character mo. Ikaw ba may pinaghuhugutan ka ba from your like past? <laughs>
Lahat naman tayo may pinaghuhugutan eh. I think lahat po ng artista meron talaga. So, um, marami akong magagamit na ano, <laughs> na memories.
Oo.
<laughs>
What memories are those? Yung mga ginagamit mo?
Hmm, siguro yung ano, simil- similarities namin ni Esperanza is parang lumaki siya na wala siyang nanay.
Mga sad.
Eh ako, lumaki ako na wala akong tatay. So, um, ay, lumaki siya na wala siyang nanay or tatay. Um, um, tita lang niya kasama niya. Ako naman, lumaki ako na wala akong dad. So, medyo nakaka-relate lang ako ng konti. Like, um, syempre malayo din um, ang story ko sa story niya. But, um, at least kahit papano na kukonect ko rin ang sarili ko sa kanya. And yun, ano pa ba? May mga similarities din.
Mhm. Ayun. <laughs> So, ano naman yung na-feel mo na makaka-work mo sila Luis, sila Gwen, sila Jackie? First time mo ba sila makatrabaho or nakatrabaho mo na sila before?
Magkasama kaming tatlo sa Bubble Gang, si Jackie at si Gwen. Kaya ang saya lang kasi magkasama na naman kami. So alam namin na makulit kami sa set, tas masaya, magaan. Um, at si Luis, first time ko siya makatrabaho. Si Dion naman, nakatrabaho ko na siya before. And sobrang happy lang ako na, so, na lahat sila, lahat sila game sa lahat, lahat sila, napakagaan ng vibes nila. And um, parang may, may, nagkaroon lang kami ng support group sa workshop. So, at least um, alam na namin na habang nagpo-progress ang show, mas magiging close kami sa bawat isa.
Mhm. So, you mentioned na first time mo naka- makaka-work dito si Luis Alandy. Nagkaroon ba kayo ng ilangan or nailang ka ba sa kanya?
Well, nagkasama kami actually sa isang regional dati. So, parang dun kami nag-click. Like, parang as, as, as friends. So, I, wala naman ilangan nung nag-start kami mag-shoot. Parang parehas kaming um, chill na tao. So, we're really easy to get along with. So, so yun, it's, it's nice working with him.
Mm. Mhm. So, dito sa role mo, 'di ba, na-mention mo nga na parang ah, may mga struggle si Esperanza. So, ano yung gusto mong i-advise sa kanya, sa character mo, dun sa mga pinagdaanan niyang challenges? Do you have something to say to her para maging strong siya?
Actually, nakakatuwa yung tanong na yun kasi siya yung nagbibigay sa akin ng inspiration kasi sa, sa script pa lang, parang mahilig siya magbasa, mahilig siya mag-memorize ng mga quotes na inspiring.
<laughs>
So kahit na ganun yung itsura niya or um, um, parang yung background niya hindi masyadong masaya, like hopeful pa rin siya, um, happy pa rin siya, and um, uh, Nakakatuwa kasi hindi ko alam kung saan nanggagaling yung happiness niya or yung lakas ng loob niya. At, um, so yun, mas natututo ako sa kanya kaysa sa, sa the other way around.
Mm-hmm. <laughs> So, nice pala. Um, so, Max, invite mo na lang them to watch your upcoming show. And if you have special message to your loyal fans and supporters na talagang ito na, inabangan ka na nila for your <laughs> first lead role. Ayun.
Mga kapuso, um, mga friends, family din, um, lahat, please abangan niyo po ang Innamorata this coming February sa G M A Afternoon Prime. At, um, napakaganda po ng kwento. Kakaiba siya sa lahat na napapanood nyo. So, mai-enjoy nyo po talaga ang kwento. Mai-in love kayo sa bawat isa ng characters namin. At, um, mai-inspire din po kayo sa sitwasyon ni Esperanza. So, yun. I'll see you in February!